Northern Iloilo Mix D Js. Northern Iloilo Mix D Js. This is Team Destruction. Northern Iloilo Mix D Js.
This is Team Destruction. Northern Iloilo Mix
Ito po, uh, saluyot. Oh, sarap to na panggulay. Yan, oh. Sarap yan. Ito, mga talong.
This is Team Destruction.
Oh, meron pa mga namumulaklak pa lang iba. Iba may bunga ng maliliit. Oh. So, ito maraming talong. Yan. Oh, may mga bunga na rin. Yan. Tayong uh, palaya. Ito medyo nahinog na. Yung palaya rito nahinog na. Ito, mayroon tayong uh, kalabasa. Ayan na. Bulaklak na siya, no? Magapang na siya. O, antayin na lang magbunga. O, mayroon dito puno ng sampalok. Dalawa. Ang dami ng bunga, oh. Sarap niya, hinog.
Okay, dito, mga kaimito, saging, duhat. Ah, hindi pa tagduhat kaya wala pang bunga. Talbos ng kamote. Then, saluyot. And duhat ulit. Ah, dulo mangga. Then, meron doon buko. Ito ang palaya. So, talbos din ng kamote rito. Ayan yung talbos ng kamote. Dami. Oh, ayan ang kalsada. Uh, oh, lupain. Malalawak na mga lupain eh. Kabila, ganun din, malawak. Oh, ayan po. Teka. Tour ko kayo banda rito, no? Ito naman yung mga kangkong. Yup. Oh, yung baboy eh, wala na, no? Nayari na mga baboy. Oh, dito, <clears throat> asola. Kung pamilyar kayo sa asola. Yan, pagkain yan. Pwede pakain sa manok. Yung mga green na yan, maliliit na yan. Asola yan. Ah, tapos meron tayong kangkong. Ayan, ang kangkong. Tumapang na. Eh, meron din duhat dito. Ayan, saging. Kita niyo yung saging? Ayun, ang bunga. Oh. Oo. Yung bayabas, tumaob na eh. Oh. Ayan, dating fish pond po ito. Ngayon na uh, hindi na ginawang fish pond. Dating fish pond yan, no. Sa lawak, nakikita niyo yung mga lupain na yan. Yan, yan, paikot na yan. Pati yan, mga palayan, ano. Lahat ng uh, natatanaw nyo yan, oh, siyempre, sa may-ari yan. Hindi po tayo may-ari niyan.
Lawak, no? Lawak ng lupain. Ah, ba talaga sa probinsya, eh, oh. Presko, no? Lawak ng lupain ng mga taniman ng palay. Oh, tingin tayo dito, paikot ng bahay. Ito po, biye, ba, bahay ng biyenan ko. Ayan. Oh, kita nyo, linis, oh. Asola lang yan. Pwede nyo pong kunin yung asola na yan para magamit sa ano, pagkain ng mga bibe, itik, manok. So, doon sa kabilang side, mayroon kalamansi. Yan po yung mga kalamansi doon. Ang bunga na rin yan. Dito, mayroong talong. Talong. Papaya. Papaya. Talong. Ito mga talong. Ano po. Uh, munting taniman. Po yung kalsada. Yung mga kapitbahay natin, dami rin tanim. Ayan kung anong bundok to eh. Ayan, no?
Ito is ah, kalabasa rin. Yan, bubunga na rin, ano. Ah, tayo dito mangga. Ah. Ah. Oh, kapitbahay natin, maganda bahay, oh. Laki ng bakod, no? Ah, ito kabila. Oh, haba ng bahay, oh. Mga bakuran nila, lalaki. Ah, dito nyo sa prosi-, sa prosi-, sa probinsya, talagang masipag ka lang. Oh, oh. Ating mga kaibigan, marami rin tanim. Kamoteng kahoy. Oh, sige po. Medyo mainit na. Salamat po sa panonood.